Umaasa si Senate President Francis Escudero na cooler heads will prevail o mas magiging malumanay na ang tensyon sa susunod na pagdinig ng Kamara kaugnay sa budget ng Office of the Vice President. Matatandaan, naging tensyonado sa budget hearing ng O V P matapos makasagutan ni Vice President Sara Duterte ang ilang kongresista at umabot sa maaanghang na patutsadahan. Ayon kay Escudero, bagaman ayaw niyang panghimasukan ang proseso ng Kamara, pero base sa napanood niya, tila hindi anya sanay at sang-ayon si V P Duterte na tinatanong siya. Pero sa kabila nito, pinakita niya, pinakita ng Kamara ang haba ng kanilang pasensya.
Maliwanag sa napanood ko kahapon na tila hindi isang kaibigan si Vice President Sara sa ilang miyembro ng Kamara at sa Kongreso kahapon. Sana magbago yon sa susunod na pagdinig. Tingnan natin kung ano mangyayari, pero umaasa ako na hindi ito hahantong doon dahil wala namang nareresolbahan ang bagay na yan, lalo na pagdating sa paglilinaw na hinihiling ng mga mambabatas kaugnay sa budget ng, um, ng um, O V P. I hope um, cooler heads will prevail.